For today's video nga, eh magfo-food trip na naman tayo. At dahil summer na, dadayuhin natin ang special halo-halo ng Pinagsama, Taguig City. Nasa halagang 100 pesos lang, meron ka ng 14 na sahog. Grabe, napaka-solid nito. Meron din sila ditong milk ube na talaga naman magpapasarap sa halo-halo mo. At available din sa menu nila ang mais con yelo. Nasa halagang 100 pesos lang, umaapaw rin sa sahog yan. Kaya kung nagki-crave ka sa halo-halo at sa tingin mo para sa itong video na to, panoorin mo to hanggang dulo. Kaya tara, puntahan na natin. Let's go! Nandito pala tayo sa Sweet Tricks at order na ako ng food tripin natin. Yung in-order ko dyan, yung special halo-halo nila. Nasa halagang 100 pesos. May 14 toppings na yan. At pwede rin pala kayo mamili ng size na gusto nyo. Meron yan large, 100 pesos, medium, 85 pesos, small, 70 pesos. Nag-add din ako ng mais con yelo nila, nasa halagang 100 pesos. Panalong-panalo na to. So ano pa bang hinihintay nyo? Food tripin na natin to. Let's go!
Yo, what's up mga katropa? Dito tayo sa may Sweet Tricks dito sa may Pinagsama, Taguig City. At dinayo natin yung special halo-halo nila dito. Grabe mga tropa, ito yung large nila oh, for only 100 pesos. Grabe, ang dami laman yan, ang dami sahog. Meron na ice cream tsaka yung ube nila dito na panalong-panalo. Tapos yung milk pala nito, nakabukod yung ube milk nila. Grabe oh. Ito pala yung medium size nila, nasa halagang 85 pesos lang. Grabe oh. Pwedeng pang solo. Panalong-panalo, ang dami rin sahog niyan. Tsaka complete set din ng ano yan, ng sahog nila dito. At ito naman yung small size nila mga katropa, for only 70 pesos lang, grabe. Pwedeng pwede to sa bata or kung gusto mong solo rin, panalo rin to. At ito mga tropa, ito pala yung flavor na nilalagay nila sa may special halo-halo nila. Meron ditong ube, meron ditong langka, at meron din silang cornflakes dito mga tropa. Merong gulaman, merong sago, merong saging. Meron din sila dito makapuno mga tropa. Grabe, panalo-panalo. Ito yung nata de coco nila mga tropa. Tapos meron din sila dito beans at yung mais nila na timplado rin, oh. Panalo-panalo to guys. At ito yung pure egg leche flan nila mga katropa. Grabe oh. Panalo-panalo. Homemade yan, sila mismo gumagawa. At ito naman yung ice cream na nilalagay nila. Merong ube at merong vanilla. Grabe guys oh. Sarap. Yan mga tropa, titikman ko na tong mais con yelo nila for only 100 pesos. Meron na yan cornflakes, leche flan, makapuno at ice cream mga tropa. Grabe, oh, panalo panalo. For only 100 pesos lang yan mga tropa. Tikman na natin to guys. Tikman muna natin yung leche flan nila. Grabe. Sarap. Hindi siya ganong matamis. Balance lang yung lasa ng leche flan nila dito. Sumama pa yung lasa ng ice cream. Panalo. Mais con yelo, tsaka may makapuno.
Sarap guys.
Ayan mga katropa, yung sunod kong titikman yung special halo-halo nila nasa halagang 100 pesos. Grabe, napakasarap niyan at may nanalo na.
Yan mga tropang kagandahan sa halo-halo ng Sweet Tricks. Maraming bumibiling teacher, office, grabe. Meron silang online mga tropa. Ito yung online nila, oh. Grabe, ano, PM nyo na to mga tropa. Panalo. Grabe guys. Mapapareact pa nga yung tao dito sa may likod ko eh. Sobrang sarap eh. Hindi pa natitikman pero sarap daw. Sarap talaga guys, oh. Panalo, panalo. Ma'am, ano pa pangalan nyo?
Jing.
Ma'am, suki po kayo dito?
Yes po.
Grabe, no? Ma'am, magkano yan?
70, sir. For only 70 pesos.
70 pesos lang yan, ma'am.
Yes, sir.
Grabe, panalo, panalo yan, ma'am, ah.
Panalong panalo, sir. Sa lasa pa lang.
Tikman mo nga, ma'am.
Panalo, sir. Hindi ka magsisisi.
Ano pong masasabi niyo sa halo-halo nila, ma'am?
Masarap po. Creamy. Hindi ka magsisisi. Kaya tara na sa Sweet Tricks Halo-Halo.
Grabe, panalo.
Ayan mga katropa, located lang pala sila sa Block 24, Lot 5, Pinagsama, Taguig City. Kaya puntahan mo na, baka puntahan pa ng iba. Kita-kita ulit tayo sa mga susunod na video mga tropa. Hanggang dito na lang. Bye-bye.